Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa kanilang dalawa. Napakarami nga po natin dapat pag-usapan sa araw na ito. Ito po'y pumapatungkol sa walang katapusang bangayan pa rin po sa social media na nangyayari po kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung saan makikita naman po natin na silang dalawa na po mismong sumasagot sa mga pinagtatalunan ng mga netizens sa internet, sa social media, lalong-lalo na po sa Twitter, sa Facebook at sa Instagram. Kung saan, si Maine na nga po nagsabi, nakita niyo naman po sa kanyang uh, uh, sinuot, no? Statement shirt nga ang tawag ng, ng iba. Bad days are temporary. Lahat ng bagay ay temporary lang. Na, may, na siya naman pong may kinalaman dito po sa pinagtatalunan ngayon ng mga tao sa social media kung saan bakit nga raw ba itong si Aldenrichards, pati raw po itong si Kathryn Bernardo ay biglang nawala na parang bula, na biglang tumahimik matapos nga raw kumita ng maraming pera dito raw po sa kanilang ginawang pelikula. Sabi nga ng iba, di ba? Umabot nga raw po ito ng bilyon. Kaisa-isang pelikula na umabot ng bilyon, uh, nag-exceed pa nga raw po sa bilyon ng kinita. Yun po yung kanilang uh, palabas. Ngayon, ang daming balita. <clears throat> Bakit nga raw ba nananahimik na si Alden at saka si Kathryn? Hindi na nga raw nakikita tulad ng dati. Eh, mamaya po sagutin natin bakit nga ba nangyayari yung mga ganang bagay. Ano? At narito nga po mga komentong uh, napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Pumapatong, uh, patungkol po, no? Patungkol po sa mga nakaraan po nating uh, uh, updates pa. Unahin natin na naging komento nitong si Miss Rose Bell Villarreal. Sabi niya rito, "Hi Pinas Showbiz News ngayon. Advance Happy New Year. Hindi na ako magtataka kung bakit wala si Maine, kung bakit hindi nagpunta sa gabi ng parangal. Isa pa, Mister Pinas, papaano manliligaw si Kuya Alden kay Kathryn Bernardo? E ibang relihiyon ni Kathryn. Isa pa, hindi bagay sina Kuya Alden at uh, Kathryn. Sana mabasa mo itong comment ko. Salamat, Mister Pinas." Marami nga po nagsabi ano na uh, itong araw pong si Kathryn Bernardo ay isang Iglesia ni Cristo. No, we have nothing against sa iba't ibang relihiyon, pero ang uh, sabi nga po nila, pagka ikaw ay, uh, hindi ko alam kung anong term nila doon, ano, pero kapag ikaw ay I N C, Pinagbabawal po, no, na magkaroon ng uh, karelasyon na hindi mo karelihiyon. Okay, medyo stricto po sila pagdating sa ganung bagay. Hindi lang naman po sa I N C. Minsan, uh, karamihan din naman, ano, karamihan din naman ng ibang relihiyon. Ganon. Uh, born again, born again, uh, Catholic, Catholic, di ba? May mga ganon sila. Maraming salamat po sa pag-share. At mula naman po kay Miss Marina Batin, sabi niya rito, hi, thank you very much, Mister Pinas, for coming back. I'm very happy to hear you again. Thank you po. Now, Mister Pinas, ano pa nga ba ang uh, kahihinatnan ng mga pelikula na di naman, di man, uh, di na naman talaga kumikita, lugi talaga. Diba? Alam natin kung paa, uh, kung gaano uh, ma- malakas, hindi naman ginagawa, gina, uh, ginagawaan ng pelikula. Pilit man uh, tina, uh, tinatakpan, iyam ang kumita na malaki. Di na nila malalampasan dahil iyan ang katotohanan. Marami nga pong uh, naglalabasan sa social media noon pa man, ano, na iyam po yung talagang uh, top grosser of all time. No? Uh, pero ang ginagawa nila, pinapatay nila yung ganong uh, mentalidad dito po sa mga nanonood. Diba? Lalo-lalo na po sa mga netizens. Ganun po kasi kadali, kadali talagang imanip-, imanipula ang mga nasa social media. Sabi nila, hanggang ganito lang talaga yung kinita noon. Pero kung ganun, kung ganun lang din talaga ang kinita noon, di ba? Ang daming questions at ang daming loopholes na makikita po doon. Uh, sabi nga ng iba, kinakailangan na i-declare, no, ito lang yung kinita para lumiit ang tax. No? Pero pag-usapan na natin yung mga dapat nating pag-usapan. Unahin muna natin, no, yung concern natin dito po sa kanilang pinagkakalat na ito pong uh, si Aldenrichards, ang tinutukoy po nila na makakasama po ni Robi Domingo at Bianca Gonzalez sa pag-host po ng P B B Celebrity Edition. So magkakaroon na naman po ng walang kamatayang P B B ito, ano? Uh, walang kamatayang Pinoy Big Brother ito na ngayon Celebrity Edition, dahil Celebrity, Celebrity Edition nga naman daw po, no? Since uh, nakikiere ang uh, It's Showtime dito po sa G M A, kaya naman itong uh, G M A, you know, ibibigyan ho ng uh, go signal ang mga artist nila, yung mga gusto nilang pasikatin sa P B B, no? Na mag-participate po kahit na A B S C B N po talaga ang may pakana nito. At dahil nga dyan, syempre, magiging combination ng uh, P B B host from A B S C B N at uh, G M A. Ang dami nagsasabi kahit daw na uh, blind item pa lang ito, si Aldenrichards daw po ang napipisel na mag-host daw po, nakasama nila Robi Domingo dahil alam naman daw po natin lahat kung gaano ka-close ni Aldenrichards si Robi Domingo. Pero sabi ko nga sa inyo, like what uh, uh, Alden told us, di ba?
Um, to see is to believe. Hanggat wala tayong nakikita, huwag muna tayong maniwala, huwag muna tayong mag-react. <laughs> Di ba? Huwag muna tayong mag-react dahil ito nga yun, ano? Uh, ang confirm pa lang po dito, it's, it's gonna be a collaboration between G M A and A B S C B N. Okay, Pinoy Big Brother celeb- Celebrity Collaboration, Kapuso Star, no? Ganun na rin po ang magiging mga host nila. So, ikalawa natin dapat pag-usapan, ito nga pong uh, uh, naging statement shirt, no, ni Maine Mendoza kung saan ang dami pong nag-associate at marami pong nag-assume na uh, ayan na, si Maine na mismo sumasagot at yung actions na rin ni aldenrichards ang sumasagot kung bakit nga ba hindi na nag-iingay si Kathryn Bernardo at saka po si aldenrichards. Kasi maalala niyo naman po, di ba? Uh, when they are promoting uh, Hello Love Again, napakarami pong uh, instances. Talagang makikita at makikita natin na they are publicizing um, lahat ng pagkakataon na si aldenrichards at saka si Kathryn Bernardo na magkasama just to promote the movie. Okay, and now they that they got what they wanted, okay, para po sa mga audience natin, sa mga manonood natin, uh, ganun na lang, ka, ganun na lang kadali. Sabi nga nila, uh, naging paasa na naman dito si aldenrichards, naging paasa na naman dito si Kathryn Bernardo. Actually, hindi lang naman sila, di ba? Uh, ganun talaga karamihan ng artista. Ang talagang hindi lang nila malupil-lupil hanggang ngayon, twenty twenty-five na, si Maine Mendoza at saka si aldenrichards. Okay? Uh, napakatagal na hong walang proyekto ni Maine at saka ni Alden. Di ba? Ilang taon na rin. Pero hanggang ngayon, hindi mamatay-matay. Sabi nga po ng ating isang commenter, di ba? Alam naman nila kung saan sila kikita ng bilyon-bilyon. Pero anong ginawa nila? Anong ginagawa nila? Hindi nila magawa ng pelikula. Bakit? Dahil gahaman ho yung mga handlers eh. Dapat mas malaki yung kay ganito, dapat mas malaki yung kay ganyan. Di ba? Kaya ngayon, they are assuming na uh, ito talaga, ito talaga yung best movie, no? Alden at saka Kathryn, dahil umabot ng bilyon. Eh, kung yan ang gusto nilang paniwalaan, then paniwalaan nila. Pero sabi nga ni Maine Mendoza, bad days are temporary. Okay, temporary lang ho ang lahat. At ulitin ko lang, isa sa mga si Kathryn at saka kay Alden, kasi nga, showbiz is.